Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa ating mga magigiting na basketballista. So kilalanin po natin kung sino-sino sila na naipanalo nila ang Asian Game gold medal para sa ating bansa, ang pang-apat na gold medals. So ito yon, isa-isahin natin at alamin natin kung saan sila, kung talagang naturalized sila, hindi sila tunay na mga Pilipino. Iilan sa kanila ang hindi tunay na Pilipino at iilan sa kanila ang tunay na Pilipino. At alamin na natin, ang ating uunahin ay walang iba kundi si Justin Brownlee. Okay. So, sa lahat ng kanilang laban, nagpakitang gilas ito si Justin Brownlee. Taga saan ba ito? Si Justin Brownlee ay ipinanganak sa Amerika at ang kanyang nationality ngayon ay American Filipino at ipinanganak siya noong April 23, 1988 at ang kanyang sa Georgia, USA at ang kanyang height ay matangkad siya, 1.98 meters or 6 feet 6 inches. At saka ang bigat niya, 100 kilograms. So ano-ano nga ba ang kanyang mga napanalunan? So ito yung kanyang napanalunan na pinakamabigat para sa Pilipinas ay ang 2022 or 2023 na Asian Games Gold at saka yung sa last May sa Asian Games ay gold. So ito yung kanyang contribution para sa ating bansa na kung saan ay sumikat siya at binuhat talaga niya ang bansang Pilipinas. Binuhat niya ang kanyang mga kasama at siya ay naglalaro sa Ginebra San Miguel. Yan. So, maganda po ang kanyang ipinakita kaya hindi man siya. Sa mga nagsasabi dyan na sana ay Pilipino lahat, so kayo na lang maglaro. <laughs> At saka, alam nyo, maganda din to kasi hindi lang naman ang ating bansa ang nag-i-import, pati din ang ibang bansa. Kahit dito sa Thailand, nag-i-import din sila. At ang ating mga ibang Pilipino o mga Gilas members na hindi pinalad na makuha, ay syempre, andun din sila sa ibang bansa. So, kumbaga exchange lang. So, no hurt feelings. Tapos, ang ating kasunod naman na ipapakita sa inyo ay walang iba kundi sino siya? Sino po siya? Sino po siya? Siya ay si Fajardo Junmar. Yung Jun talaga dito ay merong E. So, tingnan natin kung <clears throat> ano naman ang storya ni Junmar Fajardo. Si Junmar Fajardo pala, siya ay center. Siya yung taga kuha ng bola. Okay. So, si Junmar Fajardo naman ay pinanganak. Kailan siya pinanganak? Kailan?
Oh, pinanganak siya noong November 17, 1989. 33 years old na, matanda na to. Buti na lang, ang swerte-swerte niya. Yung ibang mga kasamahan niya noon, hindi sila pinalad, hindi sinuwerte na makasali at makakuha ang gold medals. Okay, lagi lang talo, talo. Okay, so siya ay, ang posisyon na ay center at naglalaro siya sa Philippine Basketball Association at ang kanyang height o matangkad, 2.08 meters, kasing tangkad yata niya si Kwame. Tingnan natin mamaya. At ang kanyang timbang napakabigat, 122 kilograms. At saka ano ang kanyang pinaka-importante na ginawa para sa Pilipinas? Ito. FIBA Asia Championship 2013 sa Manila ay silver. Asian Games 2022 ay gold. FIBA Asia Cup silver, bronze, sorry. At saka SEABA Championship gold 2017 sa Quezon City. At Southeast Asian Games ay pangalawang beses siya. So, yung sa Hanoi na silver at saka siya 2019 gold. So, yun ang kanyang kontribusyon. Ang kanyang mga medals na nakuha. Marami siyang mga napanalunan sa atin, ang kanyang career highlights at saka awards. Pero ang importante sa atin dyan dito ay ang medals na makikilala at nangyari at nakuha niya sa labas ng bansa. Sana all matangkad. Okay, next naman ay si... Sino siya? Sino siya? Okay, siya ay si Jaymar Perez or at tinatawag siya na CJ Perez. CJ. Okay, taga saan ba ito si CJ? Naturalized din ba ito? Pilipino ba ito? So, alamin nga natin kung saan siya pinanganak. Alright. So, he was born on November 17, 1993. So, siya ay 29 years old. Nasa kalendaryo pa. So, pinanganak siya sa British Hong Kong. So, ang dito sa Asia kasi, kapag ikaw ipinanganak at saka wala kang dugo galing sa bansa na pinanganakan ng nanay mo, hindi ka talaga magiging citizen dyan. Kagaya dito sa Thailand, yung dalawa kong anak dito pinanganak, pero Filipino citizen sila at hindi sila magiging Thai citizen kung hindi sila mag-a-apply at saka kung hindi sila sponsoran ng isa sa mga, yung kung meron silang talent na talagang kailangan, saka lang may mag-sponsor sa kanila. So, ano ang kanyang height? Ay 1.88 meters at ito ay 6'2". Matangkad din si CJ Perez. So, ano-ano ang kanyang mga kontribusyon? Nag-aral pala siya sa San Sebastian College, Recoletos, 2012-2014, 2 years lang. Lyceum of the Philippines University 2017-2018. So, tapos na siya. Ang kanya namang kontribusyon or medals na nabigay sa bansang Pilipinas ay ang Asian Games, syempre gold medals, Southeast Asian Games 2023 gold medals, at saka yung 3-on-3 representing Philippines Southeast Asian Games 2019 Naka-gold din siya. So, tatlong gold yung nabigay niya sa Pilipinas. So, maraming salamat CJ Perez. At ang kasunod naman ay walang iba kundi si... Ito ay sikat na sikat siya at saka bilib na bilib kami sa kanya. So, iyan. Siya. Siya talaga yung nagbantay kay Kobe ng Jordan. O, kamukha lang ni Kobe. Okay. So, ang kanyang pangalan ay si Newsome Chris, Chris Newsome. Taga saan ba ito si Chris Newsome? Sige nga, alamin natin kung taga saan. Ang kanyang posisyon ay shooting guard, small forward. Okay, pinanganak siya noong November 17. Hala, magkapareho ah. Pinanganak, ay hindi, mali, sorry. Ito si Christian Newsome. Sorry, sorry po. So, ang kanyang position ay guard, small forward, PBA. At saka pinanganak siya noong July 25, 1990, age 33. Oh, matanda na rin, sa San Jose, California. So, ito ang pure na, ito ay naturalized kasi pinanganak siya sa USA at hindi naman sinabi dito na ang mama niya or whatever. So, yung kanyang mama taga saan? Oh, taga doon. Ah, ano pala siya, half. Newsome was born in San Jose, California. He is the second child of Carmelita ni Duque, a Filipina. So, half pala siya. Pero yung kanyang nationality ay Filipino-American. So, hindi siya naturalized. So, ang ating naturalized ay si... Ang naturalized natin ay si Kwame at saka si Justin. Ito si Chris at saka si CJ, mga half sila, half breed, ha? Phil-Am, o di ba? So pinanganak siya doon sa San Jose, California, USA at ang kanyang height ay 6'2 at ang timbang niya ay 86. So ano naman ang kanyang mga medals na naibigay sa bansang Pilipinas? Asian Games Gold, Southeast Asian Games Gold, at saka ay magkagrupo pala ito sila ni Perez kasi silang tatlo magkagrupo kaya sila nanalo sa 3 on 3. Pero hindi tayo pinalad sa 3 on 3, natalo tayo, no? Sa Cambodia yata yun. Okay, ang next naman ay walang iba kundi si sino ba? Okay, ang kasunod na member ay walang iba kundi si Japeth Aguilar. O, si Japeth Aguilar, tingnan natin. Naturalized ba to? Ah, Pilipino <laughs> pala. So, taga ano siya? Taga Pilipinas. So, ipinanganak siya dito sa bansang Pilipinas. Player from the Barangay Ginebra, born a Filipino professional basketball player talaga siya. So, ang kanyang tungkulin, center power forward. Si Aguilar. Pero nung laro nila parang hindi siya nag-shine, okay? So, pinanganak siya noong 1986, January 25. Ala, mas matanda, 36 years old. Mas matanda siya kay Fajardo. At ang kanyang height ay 6'9", 2.06 meters. So, ano lang, dalawang, ano lang yung ano, pagitan sa kanila ni Fajardo. So, 107 kilograms at nag-aral sa Ateneo de Manila University at sa Manila Mapua. Sa high school, Mapua, Manila, Philippines ang kanyang high school. So, ang kanyang ambag sa Pilipinas or ang medalyang nakuha niya outside Philippines ay FIBA Asia Championship 2013 Silver, Asian Games this year at Asian Games 2022 gold, tapos FIBA Asia ay bronze, at SEABA Championship 2017 gold, Southeast Asian Games gold, at saka William Jones 2011 Taipei ay bronze. So, yun ang kanyang ambag. Okay, next, puntahan naman natin si Thompson, Scottie Thompson. Ito si Scottie Thompson ay talagang nagpapakitang gilas siya doon sa China, no? Ang galing niyang maglaro. Laging pumapasok yung kanyang mga tira. O, ayan siya. Si Scottie Thompson ay ang gwapo-gwapo niya. At saka maganda yung asawa niya at saka maganda din yung anak niya. Okay, so ano siya? Position shooting guard, point guard, at saka League PBA. And then pinanganak siya noong 1993 at age 30 na siya. July 12 ang kanyang birthday. So taga Davao del Sur, Philippines. Ang kanyang nationality Filipino. Ang height niya is 6'1. Hindi siya gaano matangkad ha, 6'1. So 6'1 siya. 1.85 meters. So at saka nag-aral siya sa Agro-Industrial Foundation College, University of sa Delta. Marami nag-aaral doon na mga athletes, mga players. So, ang kanya namang medals na nakuha para sa Pilipinas, oh, triple gold. 2022 Asian Games gold, Southeast Asian Games sa Singapore 2015 gold, at SEABA Championship 2015 gold. So, ibig sabihin hindi siya naglaro last Asian Games sa Cambodia, sa Phnom Penh, Cambodia. So, ang kasunod naman natin ay si Lassiter Marcio. Lassiter, Lassiter, nasaan ka na, Lassiter? Okay, so si Lassiter naman ay, ang kanyang pangalan pala ay Marcio Chongo Sandio Isabel Lassiter, born May 16, 1987, is Filipino-American professional basketball player. Oh, ito at least half. So, hindi ano ha, hindi naturalized ha, baka naman. So, small forward, shooting guard at saka PBA naglalaro, ay pinanganak noong May 16, 1987, 36 na rin ang edad, may edad na, taga San Francisco, California, at ang kanyang nationality ay Filipino-American dual citizen siya. Ang height niya ay 6'2 inches, 188, at saka ang kanyang ambag naman ay Isang gold sa Asian Games, tapos isang gold sa 2011 Jakarta SEABA, SEABA. At saka 2019 Southeast Asian Games, 2019 sa Philippines, at saka 2023 Phnom Penh, last May gold, at saka William Jones Cup sa ay bronze. So, yun ang kay Lassiter. Pero si Lassiter hindi siya gaanong nag-shine kasi parang nasa ano lang sila. Nasa cheer. Ang nagpakitang gilas doon na talaga nakita natin si Justin Brownlee, Bradley yung tatawag ko, Brownlee. At saka si Kouame, at saka si Thompson, sila yun. At saka si, syempre, si CJ Perez, nagpakitang gilas din yon kasi ang bilis niyang tumakbo. At saka si Chris Newsome, syempre siya yung guard ni Jordan, ay guard ng Jordan na si Kobe, kaya napigilan yung kanyang mga shoot-shoot. Okay. And next, our favorite, na paborito namin siya kasi hindi lang siya umaagaw sa bola, sinushoot pa yung bola. Kasi si Fajardo, umaagaw siya ng bola, tapos naghahanap siya kung saan ibibigay, hindi siya niya sinushoot kasi hindi siya sigurado sa sarili niya. So ito yon. O si, ang tangkad niya, grabe, sobra ang tangkad ni Kouame. So si Kouame, tingnan natin, saan siya, ano ang posisyon niya ay center. At saka, saan ba si Kouame nanggaling? Si Kouame ay nanggaling sa Abidjan, Ivory Coast. At ito, talagang naturalized siya. Pero, bago siya naging naturalized, tumira muna siya sa Pilipinas ng napakahabang panahon kasi doon siya nag-aral ng high school. So, League National Masculine 1, personal information. Pinanganak siya noong December 15, 1997, age 25, sa Cote d'Ivoire. At ang nationality niya ngayon ay Ivorian Filipino. Ang tangkad niya, 6'10", 2.8 meters at 100 kilograms. Parang magkasing tangkad sila ni Fajardo. Pero nakikita ko yung tangkad niya kasi tumatalon pa siya. Yun, ano, ang gaan ng katawan niya. So, ang kanyang naiambag sa Pilipinas ay isa pa lang. <laughs> Isa pa lang. May mga susunod pa. Men's basketball representing Philippines Asian Games. Oh, yun, isa pa lang. Sana meron pang sumunod. Maglalaro pa siya. At ang ating isa pang gwapo, parang kamag-anak na, ano, ka Oftana, taga sa amin. Sige, nasaan na si Oftana Calvin? Calvin, Calvin! Taga saan si Calvin? Bakit wala kang picture? So, he was born on January 3, 1996, a Filipino professional basketball player for the TNT. Tago ng <laughs> tago. Ay, hindi pala, Tropang Giga. Okay, ano ang kanyang posisyon? Small forward, power forward, PBA. Pinanganak noong January 3, 1996, age 27, taga Danao, Cebu. Bisaya pala to. Ang kanyang height ay 6'5 1.86 at saka 84 kilograms. Nag-aral siya sa Asian College sa Dumaguete at sa high school. Ang kanyang college, San Beda University, at ano ang kanyang contribution sa Pilipinas? Men's basketball representing Philippines, Asian Games, gold medals, and syempre, Southeast Asian Games, Phnom Penh, gold pa rin. Ang gwapo ni Oftana na tinatawag naming Rigo Gade kasi dito sa amin meron ditong Oftana, baka magkamag-anak sila pero galing ng Cebu siguro naman. At saka ito naman si Alas, Alaska, si Kevin Alas, Louis, Kevin Louis Alas. Nasaan ka na, Kevin? Kevin, nasaan ka na? O ito, ano naman ang kanyang posisyon ay pinanganak na Pilipino. Siya, Filipino professional basketball player for the NLEX Road Warriors of the Philippine Basketball Association. So, ang kanya naman ay point guard. Tapos, November 13, 1991 siya pinanganak, age 31, sa Las Piñas, Philippines. At ang kanyang nationality ay Filipino. Ang height niya ay 6, 1.83. At ano ang kanyang ambag sa Pilipinas ay men's basketball representing Philippines, Asian Games 2022 or 2023 gold at saka FIBA Asia 2014 sa Wuhan bronze at saka Wuhan. Southeast Asian Games 2013 sa Myanmar, Naypyidaw gold. Ah, hindi pala siya naglaro sa ano last Asian SEA Games. Okay, ang isa pa na hindi rin siya gaanong nakita ay si Ross Christopher. So, ayan yung mukha niya. Ilalagay natin mamaya. Ross Christopher, nasaan ka, Christopher? Okay. So, si Ross Christopher naman ay born March 1995, Filipino-American. Okay, half na, hindi naturalized. Okay? So, position point guard, shooting guard, at saka, ano, kanya siya pinanganak? March 9, 1985, is 38. Ay, tanda na. San Antonio, Texas, USA, Filipino-American at 6'1 ang kanyang height. Ano naman ang kanyang ibigay sa Pilipinas ay Asian Games Gold, Southeast Asian Games dalawa, 2019 sa Philippines Gold at saka 2023 sa Phnom Penh, Cambodia Gold. Okay, tatlo yon. At saka may susunod pa. Meron pa ba? Eh, kaso ano siya, 38 years old na siya, magpo-40 na. Baka maano na ang ating mga paa dyan. At ito ang pinakagwapo na hindi talaga <laughs> siya. Sabi pa na easy daw, easy gold. O ito, sino siya? Si Arvin Tolentino. Si Arvin Tolentino, hindi siya gaano naglaro. Parang ano ba? Okay. Arvin Tolentino ay pinanganak noong November 5, 1995, Filipino professional basketball player. Okay? So, ano siya? Small forward, power forward. At pinanganak siya noong November 5, 1995, is 27 sa Angono, Rizal, Philippines. So, kababayan siya Herlene Budol. Kaya ang height niya 6'5". At ano ang kanyang kontribusyon sa Pilipinas? Gold medal, Asian Games, at saka gold medal sa SEA Games. So, hindi namin siya ganong nakita sa basketball. Siguro nakaupo lang siya. So, yun lang po mga kababayan. Maraming salamat at sana ay suportahan natin sila kasi maglalaro pa rin sila para sa Pilipinas at sa FIBA Asia, baka sa Olympics. Kasi may nagtatanong na, dahil nanalo sila sa Asian Games, gold, automatic ba silang mapupunta sa Olympics? Ang sagot, hindi po. Kasi maglalaro muna sila sa FIBA Asia sa mga susunod na mga months para ma-qualify sila papunta doon pag sila ay nanalo. Kasi iba ang kanilang sitwasyon sa pagkapanalo. Hindi kagaya ni EJ Obiena, hindi kagaya ni yung iba, ni Marcial, ni Yulo, hindi, magkaiba. Kasi sila Marcial at saka si Yulo, humakot na yun sila ng mga awards na outside the country. Pero sila, doon lang sa Asian Games at hindi rin sila nanalo sa FIBA Asia. So yun lang po. Maraming salamat at bye-bye. Thank you!